Ang tatlumpung taong gulang na gynecologist na si Lena ay naglalakad sa dalampasigan at tila ay malalim ang iniisip. Siya ay merong masaya at kontentong buhay kung saan pareho siyang hinahangaan ng kanyang mga katrabaho at pasyente. Siya ay kasado kay Sergey, isang mapagmahal at maalagang asawa na nagtatrabaho bilang aktor sa isang teatro. Tipikal at ordinaryo lang ang kanilang pagsasama kung saan pareho nilang hindi pinapakialaman ang kani-kanilang mga trabaho. Isang gabi, kinwento ni Sergey sa asawa ang tungkol sa masamang ugali ng kanilang direktor sa teatro at tugon ni Lena na hindi yun mahalaga dahil magaling naman mag-perform ang kanyang mister. Nang umalis si Sergey para matulog ay nabasa ni Lena ang mga text message sa kanyang telepono na galing kay Katya, ang partner ng mister sa kanilang palabas. Ang mga mensahe ng babae ay naglagay ng duda kay Lena na meron silang relasyon ni Sergey. Kinabukasan, inalok ni Lena ang mister na ihatid sa trabaho, ngunit tumanggi ito. Pagkatapos ay pinapanood niya itong umalis sa kanilang apartment at sumakay sa ibang sasakyan. Ang kapansin-pansing pagbabago sa pag-uugali ni Sergey at kakulangan nila ng aksyon sa kama ay mas lalong nagpatibay sa pagdududa ng misis. Sa clinic, sinabi ni Lena sa kanyang kasamahan na si Ivan na magpapahinga siya ng ilang araw sa trabaho. Tinanong ni Ivan kung may problema ba ito, ngunit hindi sumagot si Lena. Kalaunan ay nakipagkita siya sa isa niyang pasyente na si Nikki na nagbahagi ng kanyang pagnanais na magkaroon ng anak. Pagkatapos ng trabaho, dumiretso si Lena sa isang malapit na bar at nagsimulang magparty mag-isa. Pagkaraan ng ilang sandali ay tinawagan niya si Sergey at nagsinungaling ito na matatagalan siya ng pag-uwi dahil sa trabaho at naniwala naman ang mister sa kanya. Pagbalik niya sa club ay napansin niya ang isang binatang lalaki. Kalaunan ay nag-inuman sila sa dalampasigan kung saan nakinig siya sa mga walang kwentang kwento nito. Di nagtagal ay sinimulan siya nitong halikan at nakiusap ang loyal na misis kung maaari silang pumunta sa isang pribadong lugar. Pumunta sila sa malapit na motel kung saan sinibak ng binata ang kifi na pagmamayari lang sana ni Sergey. Inabutan na ng umaga ang pagpapakasarap ni Lena at pag-uwi niya sa bahay ay nakita niya si Sergey na natutulog mag-isa. Kinain niya ang popsicle stick ng natutulog na mister, ngunit sinabihan siya nito na tumigil, kaya pumunta na lang ang misis sa banyo upang maligo. Kinabukasan, pinanood ni Lena ang palabas nina Sergey sa teatro, at halatang nagseselos ito nang maghalikan na ang kanyang mister at kaeksena nitong si Katya na pinaniniwalaan niyang may relasyon. Sa after-party ay mag-isang nakatayo si Lena sa sulok at tila na out of place. Giit ni Sergey ay maaari silang umuwi ng maaga, ngunit hinikayat siya ng misis na magsaya kasama ang kanyang mga katrabaho dahil ito ang kanilang premiere night. Lumapit si Katya sa mag-asawa para magpaalam at inaya siya ni Lena na sumabay na lang sa kanila, ngunit tumanggi ito dahil may naghihintay na sa kanya na taxi. Gayunpaman, nagpumilit ang misis hanggang sa pumayag din ang aktres. Habang pauwi ay sinabi ni Sergey kay Lena ang direksyon patungo sa bahay ni Katya, kaya mas lalong naghinala ito. Kinabukasan, sinundan ni Lena ang kanyang mister sa museo at doon ay nakita niya itong kasama si Katya. Nagmamaneho ang misis habang nakamasid sa dalawa hanggang sa aksidente niyang nabangga ang kotse sa harapan. Matapos iwan ang sasakyan sa repair shop ay inalok siya ng isang customer na ihatid pa uwi. Tinanggap ng mabait na asawa ang kanyang alok at sinibak na naman siya ng isa pang estranghero sa kotse. Ipinagpatuloy nila ang bakbakan sa dalampasigan kung saan nahuli sila ng isang pulis sa akto. Tumakas ang lalaki kaya mag-isang nahuli si Lena. Giit ng pulis ay kailangan niyang magmulta at ipapadeliver nila ang bill sa kanyang bahay.
Katatapos lang mag-shower ni Lena nang pumasok ang mister at pinuri ang kaseksihan niya. Naghihinala pa rin ang misis kay Sergey kaya malamig pa rin ang pakikitungo nito sa kanya. Ipinaalam ng mister na libre siya sa susunod na linggo kaya maaari silang magbakasyon, ngunit nang mapansin ang malamig na pagtrato ng misis ay nagtalo sila. Gayunpaman, naging maikli lang ang pagtatalong ito dahil humingi kaagad ng tawad si Sergey. Sa trabaho ay nakasalubong ni Lena si Nikki at pinakilala ng pasyente si Vadim, ang ama ng kanyang pinagbubuntis. Nagulat si Lena dahil siya ang lalaking tumuhog sa kanya kagabi. Nang maglaon ay pinuntahan ni Vadim si Lena sa kanyang opisina at sinubukan nitong humingi ng tawad. Pinakiusapan siya ng doktor na umalis, ngunit sa halip ay inasulto siya ng manyakol na mister. Lumaban si Lena hanggang sa maitaboy niya ito, at dahil sa lahat ng mga nangyari ay tuluyan ng humagulgol ang mabait na misis. Habang naghihintay ng taxi ay inalok siya ni Ivan na sumakay, at tinanggap naman niya agad ito. Sa pag-uwi ay nakiusap si Lena sa katrabaho na dumaan sa bahay ni Katya, at doon ay nakita niya si Sergey na tinutulungan ang dalaga maghakot ng kagamitan. Nakiusap siya kay Ivan na umalis na sila sapagkat napatunayan na niya ang kanyang pagdududa. Nanatili si Lena sa bahay ni Ivan para maghapunan at pinayuhan siya ng kaibigan na makipag-usap sa kanyang mister. Giit ng misis ay wala ring kabuluhan iyon sapagkat hindi niya alam kung ano ang gagawin kung sakaling aamin si Sergey. Gayunpaman, sinabihan siya ni Ivan na subukan pa rin ito. Tinanong naman ni Lena ang kaibigan tungkol sa pagloloko ng kanyang dating misis. Ikinuwento ni Ivan kung paano niya nalaman ang pangangalo niya ng kanyang asawa at kung paano rin siya nambabae bilang paghihiganti. Nang tanungin ni Lena kung bakit niya iyon ginawa ay sumagot ang kaibigan na normal talaga sa tao ang magtaksil. Ang kanilang pag-uusap ay humantong sa paglalaplapan, ngunit agad tumigil si Lena kaya naging tila awkward ang dalawa. Ang mag-asawa ay patungo sa beach nang makatanggap si Lena ng isang bastos na mensahe mula kay Vadim at mabilis niyang pinatay ang kanyang telepono bago ito mabasa ni Sergey. Pagdating nila ay kinausap ni Lena ang mister tungkol sa kanilang sex life. Giit ni Sergey ay tila nawawala na ng interes sa kanya ang kanyang misis, at sagot ni Lena ay tila ganun din ang mister sa kanya. Ipinahiwatig ni Sergey na walang saysay ang isang pagtatalik kung pareho silang walang gana at humantong ito sa kanilang pagtatalo. Sa wakas ay tinanong ni Lena ang mister kung nagtataksil ba ito at sagot ni Sergey ay hindi. Tinanong ng misis ang tungkol sa kotse na sumundo sa kanya noong isang araw at giit ni Sergey na isang kaibigan ang nagboluntaryong ihatid siya sa teatro. Nang tanungin siya nito tungkol kay Katya, sumagot ang mister na ang kanilang mga mensahe ay karaniwang pag-uusap lamang ng dalawang magkatrabaho. Tiniyak niya sa misis na walang nangyayari sa pagitan nila ni Katya dahil kung mayroon man ay nilagyan na niya sana ng password ang kanyang telepono. Nagsimulang humagulgol si Lena nang mapagtanto niya ang kanyang pagkakamali at niyakap siya ni Sergey upang siya ay e-comfort. Pagdating nila sa bahay ay nakita ni Lena ang liham mula sa pulisya. Palusot ng misis ay isa lamang iyong tiket dahil nakabangga siya ng sasakyan at giit niya ay babayaran niya iyon mamaya. Nang papaalis na ang mister ay niyakap niya si Lena at sinabing mahal na mahal niya ito. Ngayong siya na lang mag-isa ay blinak ng misis si Vadim dahil patuloy siyang nakakatanggap ng mga mensahe mula sa kanya.
Kinabukasan, tinawagan ni Sergey ang asawa at hiniling na maghanda ng hapunan mamayang gabi. Lumabas si Lena para bumili ng mga grocery, ngunit nang makakita siya ng isang lalaki sa harap ng bar ay nagpasya ang mabait na misis na mag-enjoy saglit. Pinapasok ni Sergey ang lasing na si Lena sa bahay, at palusot nito ay naiwan niya ang kanyang susi, kaya nagpasya siyang uminom saglit habang hinihintay ang mister. Nairita si Sergey at siya na lang ang naghanda ng hapunan. Kinabukasan, pumasok si Sergey sa banyo habang naliligo ang misis. Tinanong niya ito tungkol sa mapanuksong panty na nakita niyang nakatago sa aparador, at ipinaliwanag ni Lena na para talaga iyon sa kanyang mister. Dahil dito ay hiniling ni Sergey na suotin niya ito, at sa wakas ay naging matindi nang muli ang kanilang bakbakan. Sa clinic, ipinaalam ng sekretarya kay Lena na kinansela ni Nikki ang kanyang appointment at naghahanap ito ng ibang doktor. Habang papunta sa kanyang opisina ay nakita ni Lena ang pasyente na naghihintay sa kanya. Kinumpronta ni Nikki si Lena tungkol sa relasyon nila ng mister niyang si Vadim. Nabasa pala niya ang mga text message ni Vadim at nanlumo siya nang malaman na ang sarili niyang doktor ang gagawa nito sa kanya. Sasagot sana si Lena, ngunit bigla siyang sinampal ng kanyang pasyente. Pagkatapos ay naglakad siya sa labas na umiiyak at itinapon niya ang kanyang uniforme. Pagdating ni Lena sa bahay ay nadatnan niyang lasing na nagsasayaw ang kanyang mister. Pabirong inagaw ni Sergey ang cellphone ni Lena at natuklasan niyang may password pala ito. Sarkastiko niyang itinanong kung may itinatago ba ang misis, ngunit hindi siya pinansin ni Lena at binawi nito ang kanyang telepono. Sinubukan ni Sergey na isayaw ang asawa, ngunit itinulak siya nito at sinabing siya ay lasing. Tinanong naman ng mister kung lasing din ba si Lena nung nagpasibak siya sa asawa ng kanyang pasyente. Nabulunan si Lena sapagkat alam na pala ni Sergey ang kanyang pagtataksil. Nang medyo nahimasmasan na ang mister ay naupo sila para mag-usap. Ipinaliwanag ng misis na nung araw na aksidente siyang makabangga ng kotse ay nakita niya si Sergey at Katya na magkasama. Sa sobrang galit niya ay nagpasya siyang sumama sa lalaking nakilala niya sa repair shop, na giit niya ay hindi pa niya kilala sa panahong iyon. Tinanong ni Sergey ang mga detalye ng pagkakantunan nila ni Vadim, at nagtaka si Lena kung bakit gusto pa niya iyong malaman. Inamin naman ni Sergey na nakaka-turn on sa kanya ang malaman na inaararo ng iba ang kanyang misis. Sinubukan ni Lena na humingi ng tawad, ngunit itinaboy siya ng mister at sinabihang lumayas. Nagpalipas ng gabi si Lena sa clinic at kinabukasan ay ibinigay niya ang kanyang resignation letter kay Ivan. Tinanong ng kaibigan kung totoo ba na nagpatuhog siya sa asawa ng kanyang pasyente at kinumpirma ito ni Lena. Tinanong ni Ivan kung mahal ba niya si Vadim at sagot ni Lena ay isa lamang iyong one-night stand. Hiniling ng misis na pirmahan na niya ang resignation letter, ngunit nagdadalawang isip pa si Ivan. Biglang pumasok si Sergey at hiniling na makipag-usap sa kanyang asawa. Pumunta sila sa dalampasigan kung saan sila ay magkayakap na umiiyak hanggang sa nagsimula silang maglaplapan. Dahil nasira na ang reputasyon ni Lena ay iminungkahi ni Sergey na lumipat sila ng syudad. Tumutol si Lena at sinabing gagamitin na lang niya ang apelyido ng mister para makapagtrabaho siya sa ibang klinika. Ngayong tila nagkasundo na ang dalawa ay biglang tinanong ni Sergey ang misis kung magpapatuhog pa rin ba ito sa ibang pasyente. Nabigla si Lena sa kanyang tanong at pinalakasan na lang niya ang tugtog para hindi niya marinig ang mga dahilan ng mister. Kinabukasan, nang sumakay sa tren ang mabait na misis ay sumulyap siya sa lalaking nasa harapan at tila may balak na naman itong magpaararo.
Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.